So dito natin ikakabit yung isa. Ayan, para madila-dilaan nila. Wala kasi yung ating kasama guys, may pinuntahan kaya hindi tayo makapag-video. Mahirap din mag-ilagay natin. So itong isa nailagay ko na kanina. Ayan, si Thor nilipat ko muna kasi yung kanyang kwarto ay i-renovate ko, ayusin ko. Nasira, pati itong sa gitna, tsaka ayun. So re-renovate ko muna. Ito, inayos ko na kanina, dinagdagan ko na yung ano, yung harang-harang sa kanyang pakainan, pati ito. Yan. Hindi na yan magalusot yung dahon kasi maliit na masyado. Ito ganon din. Dito si Cap nilipat ko. Yan. Dito sa kabila, ito, <laughs> pumasok dyan. So sinaraduhan ko lang muna. Pero aalisin natin dyan kasi yung mga buntis ang ilagay natin dito at saka yung mga turo. Ayan. Ito may isa na rin. So dalawa na lang ikakabit natin dito sa kay Cap tsaka doon sa kabila. Tapos ayun, may isa pa. So kulang pa pala tayo ng isa. Yung isa pa. May isa na iwan doon eh. So dito yung isa. Yung isa ang wala. Meron dito yung dati na, yun yung malaki yan. Yung liit na lang siya. Ay, ibang brand din. Ito may pinto na. Gawan ko na ng pinto. Tsaka yan, may pinto na rin. Ito, sarado na. Pati yan. So, tapos na yung matagal nating ginagawa kasi nga busy. Natapos natin ngayon. Pati yung kanilang mga sabitan ng kumpay. Ayan. Diyan na yan. Tapos, ayan, dingding. Ito, ilalagyan ko lang ng ano to guys. Ng harang dito. Pag ganun, ipit. Sa baba, ganun din pati dito. Tsaka dyan. Ito para sa mga barakitok talaga to. Tapos ito, lalagyan ko pa ng ano, mamaya. Hanap pa ako ng mga kahoy. Sabitan ng pagkain, kumpayan. Tsaka dito, ayusin kong kumpayan. Sinuwag ni Thor kasi. Dito kasi yan dati si Thor. Sinuwag-suwag niya, nasira. So, ayusin ko pa. Tapos nilipat ko siya rito. So, dagdagan natin yung kanyang ano, kumpayan. Tsaka lagyan natin ng ganun ipit yan. Tapos, tsaka ito, hindi na si Thor ang ilalagay natin dito, yung iba, yung mga buntis. Tsaka dito sa kabila. Kasi dito, sumasampa si Thor dyan, maabot siya dyan, no? Yun. So, baka mamaya, pag bigla siyang bumaba, maipit yung paa niya, mabalian. So, ano naman tayo. Wawa naman. Saka madadamage yung isang nating alaga. So, ito lilinisan ko pa mamaya. Tapos ito iipitan natin, guys. Saka ito dadagdagan natin. So, yun lang muna. Update lang. Magandang hapon sa lahat. Maulan pala, maulang hapon.